Awat na! Wala na dito masalap. Masalap.
Sige, silip. Silipin mo kung mayroon ba bunga. Ay, wag na dyan bumaba. Ay siya, hulog ka. Pinasilip ko lang sa'yo. Silip ka ng silip eh. Tara na. Ay, naku, nandyan na si Papa mamaya. May e-bike, oh.
Tabi!
Hello. Antayin mo ako.
Na ako. Pagod na.
May supang din pala dito.
Mama, pagod na.
Pagod na, uwi na tayo. Pagod ka na pala, nagyakag ka pa.
Mama, may tubig dun kaya. Sige. Ah!